Bisitahin natin ang aking seataoo app. So, yan. Bali, nag-start na yung delivery ko noong December 8. Ngayon ay December 10. Nag-start pala ako dito sa seataoo ay November 23 and then noon ding 23 na yon ng hating gabi, mga 11 ano yon, 11:40, basta mga ganun, magta 12 o'clock, ayan. Yan, nag-start na may umorder. So, ayan, oh. November 23, 23:41, ano, ng hating gabi. Ayan, ng maghahating gabi. So, ayan. And ito na, 10 na ang na-deliver. As of today, 10 na. Ayan, mayroon na tayong mga nag-overdue. Kasi nga, matataas yung amount na nailagay ko sa aking shop. So, yan. Bali, nung 8, nag-start na may na-deliver sa aking mga pa-order. Ayan, o. Ayan siya, December 8. Ngayon ay December 10. So, sabi nila, mag-wait tayo ng 1 to 3 days para maibalik sa ating wallet ang ating pera. So, ngayon ay December 10, ayan ang aking wallet balance. Bukas at nagdagdag ako huli ay ayan. Oh, December 6 ako huling nagdagdag ng aking pera. So, hindi tayo magdadagdag na dyan. Tama na yung ating puhunan na yan. At titingnan natin tomorrow kung may babalik na sa ating wallet balance. Balik tayo tomorrow.
So, ayan guys, good morning. Kakagising ko lang at punta na tayo kay seataoo. Ngayon ay December 11, 6:10 a.m. So, yan. Punta na tayo and tingnan na natin kung ano nang nangyari. Kung bumalik na ba yung pera natin after 3 days na ma-deliver yung ating item. So, yan. Punta tayo sa account. And nadagdagan na naman po ang ating delivery. Punta na tayo sa wallet. Ayan na po. Ayan na po ang ating pera. Bumalik na ang mga pera na na-deliver noong December 8. So, ngayon ay December 11. So, ayan, makakapag-accept na po ulit tayo ng order. Kita nyo naman, wala akong idinagdag. Same amount pa din, 3,690 pa din yung aking pera na i-charge. So, ayan, may pera na, makapag-accept na tayo. So, at dumami na ang ating pending orders. 43 na. O, diba? Pakita ko sa inyo kung paano. 3 days din tayong hindi nakapag, 3 days ngayon, nakapag-accept. O, sample lang. And then, dalawa lang muna. Excited tayo. O, ayan. And then, success. Bye! Thank you for watching.